Hello guys, good evening guys. Mayroon tayong video na panonoodin guys. Na itong si Senador Sotto guys ay para bagang takot sila guys doon sa abogado ni uh, Brice guys na si Attorney Fortun guys. Dahil sinabi guys na mayroong mga senador na involved doon sa laptop guys ni Brice Hernandez na kanyang nakita guys. At ito naman guys ay pinabulaanan guys ni Brice. Hindi daw, wala daw senador doon guys. Nang tinanong ni Sotto guys, wala daw senador guys, kundi mga congressman lang guys. Tapos guys, attorney niya ang nagsabi guys. Bakit kinontra guys ni ano guys, ni Brice guys? Anong klase to guys? Di kaya guys mayroong kababalaghan guys sa likod nito guys. At mayroong nagsusulsol dito kay Brice guys na hindi dapat isama itong mga senador guys. Kasi guys, nagkaalitan yata itong dalawa guys, ang abogado guys at itong si Brice guys. Kasi basta panoorin nyo na lang ang video guys para maintindihan niyo guys na talagang kakaiba na itong si Brice ngayon guys. Oh, parang nagsinungaling talaga siya guys. Kasi abogado na niya guys mismo ang nagsabi guys, kinontra niya ito guys. Pakinggan nyo guys ha.
I want to clarify, Mister Engineer Hernandez. Ano ba yung sinasabi ng abogado mo merong anim na senador kang babanggitin? Ano ba yon?
Ah, Your Honor, ang banggit niya po siguro yung laman po ng computer ko. Actually, may mga congressman po na nandun na hindi po senador yung laman nung ano ko, nung computer ko.
So, te- so fake news yun, ha? Uh, may anim na senador na nunumbrahan mo daw. Mga congressman yung nasa computer mo.
Yes, yung nasa computer ko po, congressman po.
Okay, thank you. So fake news nga. O naligaw si si Raymond, di ba? Uh, anyway, basta yung ating uh, media, ingat naman tayo sa mga fake news.
Ah,
Yeah.
Kanina umaga, may napanood na naman akong take, fake news tungkol sa sarili ko. Ni hindi ko alam na nangyari yun eh.
You know, Mister Senate President, I agree with you kasi maraming mga insinuations, sen nabanggit Senator Sherwin Gatchalian, Senator J B Ejercito, kung sino-sino na lumalabas na pangalan.
Anyway,
That's why we need to clarify kasi ikaw ang kinukote ng lawyer.
And nasa national news ito eh. So in fairness to our colleagues, na hindi naman talaga nabanggit at wala namang katibayan, eh babanggitin na nakabitin at ikaw ang ah, reference, you know, the Senate President has to really clarify this this matter because that this is a sensitive issue, hindi ba?
So,
Imagine, Senate Finance Committee, biglang sasabihin ng lawyer mo na, of course, he, he did not name names, ano? Pero may mga insinuations na sumunod, binabanggit yung mga pangalan.
so for the record, Engineer Hernandez, hindi, hindi totoo yun.
Ah, hindi po, Your Honor.
All right, thank you.
Mister Chair, Chair, follow up ko lang doon.
Oh, hindi na, ikaw na.
Kahit na time ko na, time ko na.
Time mo na yan.
Yes, sir.
May seven minutes ka.
Brice, uh, during the interview ng ni, ng abogado mo, si uh, Raymond Fortun, Attorney Fortun, sinabi niya na pinagalitan ka pa daw niya. Bakit ka daw namimili kung sinong sasabihin mo? Totoo ba ito?
Hindi po, Your Honor. Ako po ang nagalit sa kanya kasi mali po yung information na lumabas.
Ikaw ang nagalit sa kanya.
Hindi naman po, pinagsabihan ko po siya.
Pero sa interview niya, sabi niya, pinapagalitan ka niya dahil namimili ka lang kung sino ilalaglag mo. Hindi lahat sinasabi mo.
Hindi po, Your Honor. Ako po nagsabi kay Attorney Fortun na huwag naman maglabas ng information na wala pa naman tayong ebidensya.
So sa ngayon, pinalitan mo na si Attorney Fortun o siya pa rin?
Siya pa rin po, Your Honor.
Oh, siya pa rin. Tapos hindi kayo magkakaintindihan. Ano ba ito? Pa- Patuloy pa rin ang inyong relationship kahit na nagkababanggaan kayo?
Ah, sinabi ko naman po na pag inulit niya pa po, hindi ko na po siya ano, ko-consider, Your Honor.
Uh, ma- Mister Chair, uh, can I, may I move that uh, next hearing, Attorney Fortun be invited here? Because mabigat yung sinabi niya, Mister Chair, uh, ito'y parang sort of,
Consult, na, consult tayo sa legal kasi ano yan, abogado yan, lawyer yan.
yeah, we have to invite him as, uh, we, yes, sir.
That's lawyer-client uh, ano, relationship. Tingnan natin, tatanong muna tayo sa mga abogado, hindi tayo abogado pareho eh.
We have, we have to invite him as a resource person, Mister Chair. Dahil it's like a sword of Damocles uh, hanging over our heads.
Your Honor.
Pag uh, sinabi niyang gano'n, dapat pa klaruhin ninyo. It, it can be anybody.
Oh, napansin ninyo guys? Parang may gustong pagtakpan at parang may senador nga natatakot guys.